Gusto mo ba ng budget-friendly na pork barbecue at chicken inasal? At yung naka-unlimited rice na at unlimited chicken oil pa. At unlimited sabaw na rin ng pares.
Nakasulit ng chicken inasal, 135 yan. Unlimited chicken oil pa guys yan. Woo! Magsawa ka sa chicken oil dito. Eto guys, murang-mura lang, 85 pesos, dalawang pork barbecue na, marinated na siya. Abay, isang rice na.
At yun na nga guys, napabalik na nga tayo dito sa Andrews Avenue, Maricaban, Pasay City. Napadpad ulit tayo dito kay Amang Solid na Pares dahil meron silang bagong menu. Dito nga guys, halagang 85 pesos nyo, ay meron na kayong dalawang marinated pork barbecue na may rice at halagang 135 nyo nga guys, ay meron na kayong kalakihang chicken inasal na naka-unlimited rice na, unlimited chicken oil pa.
So yan mga team, napabalik na ulit tayo dito sa may Andrews Avenue sa may Maricaban, Pasay City. At dinayo ulit natin yung Amang Tapares dahil dito guys meron silang in-offer na. Eto guys, murang-mura lang, 85 pesos, dalawang pork barbecue na, marinated na siya. Abay, isang rice na. So yan guys, meron din sila dito pinakasulit ng chicken inasal, 135 yan. Abay, unlimited rice na, unlimited chicken oil pa guys yan. Woo! Magsawa ka sa chicken oil dito. Guys, syempre yung mga binanggit ko, unlimited soup pa rin sila ng sabaw ng pares dito. So, subukan na natin to. Open sila 24/7. Pwede nyo silang dayuhin araw-araw. So, tikman na natin guys yan. May suka sila dito. Homemade yan. Subukan na natin. Mapaparice ka talaga. Grabe guys, yung pork barbecue niya, marinated ng napakatagal. Ganun yung nalalasahan ko. Malasang-malasa naman. Makatarungan na sa 85 pesos. So, subukan na natin ng chicken inasal ni Amang Tapares dito. So, ayan, laki. Sulit na sulit na din, no? Unlimited rice. Subukan na natin, ha. Iba yung rice? Grabe guys, sulit na sulit yung maging 135 nyo dito. Ayan, unlimited rice na. Abay, ang laki ng inasal nila dito. Makatarungan na. Sabi, unlimited soup pa. So ayan, kung gusto mo makatikim ng gantong chicken inasal tsaka pork barbecue na pang budget friendly pero tsak ko mabubusog na kayo. Dayo na kayo dito sa Amang Tapares. Open sila 24/7. So yun lang, paalam. Salamat.